So welcome sa ating Morning Revival Preview. At ang schedule natin ngayon ay week twenty-three, day six. So magbasa na tayo. First John one seven. But if we walk in the light, as He is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus, His Son, cleanses us from every sin. Amen. So, ma- ma- maganda itong verse na ito. Kung saan sinasabi sa atin na tayo ay lumalakad dapat sa liwanag, sapagkat ang Panginoon ay nasa liwanag. Na ibig sabihin dito, isa sa pinaka, uh, malakas na, na, na karanasan, no, tungkol sa ating Diyos ay ang liwanag. Kung lumalakad ka sa liwanag, ibig sabihin yan, ikaw ay nasa presensya ng Panginoon. At kung meron kang liwanag, merong salamuha. No? At uh, una, sinasabi rito, lumalakad ka sa liwanag sapagkat siya ang nasa liwanag, at ang resulta nito ay ang isang salamuha. Kasama ang mga kapatid, no, nadadala tayo sa isang salamuha. Ito ay salamuha sa liwanag. No? At sa ganitong klaseng kasaklawan, natatanggap natin ang paglilinis ng dugo ng Panginoon mula sa mga sala. Nang ibig sabihin, uh, ito yung sitwasyon na nagiging uh, matalas ang ating pakiramdam, pagkakita sa mga maling bagay. No, sapagkat ito ay liwanag at salamuha. No, at mula diyan, nalilinisan tayo ng dugo ng Panginoon. Sa Ephesians five nine, o ito, ito yung pinakapaksa ng <laughs> M R natin ngayon. For the fruit of the light. So, bigyan natin ng ano ito, ng highlights itong salitang the fruit of the light consists in all goodness, righteousness, and truth. So, ibig sabihin yung fruit of the light, tatlong bagay. Goodness, righteousness, and truth. So, tandaan natin yan. So, magbabasa na ako. <clears throat> It is rather difficult to point out the difference between truth and light.
In our experience, we may often realize God as truth to us, as our reality. But sometimes, when we get into God's presence, we sense that we are in the light. At such times, we are not only experiencing reality, but we are in the very light itself. Thus, the experience of light is deeper than the experience of truth. So, dalawang bagay ang binanggit sa atin dito. Truth at light. No, uh, ma- ma- mahirap uh, banggitin kung anong pinagkaiba nito. No, pero kadalasan, may mga bagay na ang ating karanasan sa Panginoon, ito ay mga karanasan sa Panginoon, may mga panahon na tayo ay nadadala sa katotohanan. At uh, ang katotohanan ay ang realidad. Kaya sinasabi natin, ang espiritu ay espiritu ng realidad. Na sa pamamagitan ng espiritu, nakokontak natin ang Panginoon bilang realidad. Pero, may mga pagkakataon naman, may pagkakataon na sa panahon ng ating pagdulog sa Panginoon, nahipo mo ang Panginoon. No, ang iyong karanasan naman ay karanasan ng liwanag. So, <laughs> hindi naman tayo pumipili. Eh, Panginoon, ngayon ang gusto ko, realidad. O minsan naman, Panginoon, uh, ngayon ang gusto ko, ma-enjoy kita bilang liwanag. Sa palagay ko, uh, ang Panginoon ang nagdidesisyon nito. Basta tayo, ang alam natin, lumapit tayo sa Panginoon, may mga time na magpapakita siya bilang realidad, bilang katotohanan. Gusto niya na mahipo mo ang kanyang persona, siya mismo. May mga pagkakataon naman na siya ay nagpapakita bilang liwanag, pero malakas yan. Sapagkat pagliwanag, <laughs> marami mga uh, dagdag na karanasan. Halimbawa, yung mga kasalanan, saan ba siya nakikita? Yan ay nakikita sa panahon ng liwanag. No, yung mga maling ginagawa natin, ini-expose siya ng liwanag. Kaya sinasabi rito, mas malalim ang karanasan ng liwanag kaysa sa katotohanan. Amen. So, eto kasi mga bagay na sinasabi rito. Mas madaling maintindihan pag may karanasan ka. Kaya pumasok tayo sa mga karanasan.
We should not simply be according to reality and by grace, but in love and under light. Walking in love and in light is deeper and more tender than living according to reality and by grace. Amen. So meron pang, meron pang mga dinagdag na iba't ibang aspekto ng karanasan sa Panginoon, di ba? Bukod pa sa liwa, uh, bukod pa sa katotohanan o realidad at liwanag, meron pa rin karanasan ng pag-ibig. Meron pa rin karanasan ng biyaya. So, a- apat <laughs> uli yung binabanggit dito. No? So, sa, hindi ko lang sa inyo, uh, hindi ko lang alam sa inyo kung nadidistinguish nyo yung iba't ibang karanasan na ito. Halimbawa, itong naranasan ko ngayon. No? Pag-ibig ito. No, nai-enjoy ko ay pag-ibig. No, meron namang isang time, no, ako'y nadadala sa isang realidad, katotohanan. Ito yung uh, karanasan ko ngayon. No, meron namang panahon, no, na ang karanasan mo ay biyaya. Ito, biyaya ito. At minsan naman ay liwanag. Kaya itong apat na ito ay mga matitinding karanasan sa iisang Panginoon. Isang Panginoon, iba't ibang aspekto ng karanasan. Pag-ibig, liwanag, di ba? Uh, katotohanan o realidad, no? At uh, ano pa? Liwanag. Oo. Ah, <laughs> ano pa ba isa? Ah, uh, yun. Okay. Biyaya. <laughs> So, yan yung mga iba-ibang kar- klaseng karanasan. Mayaman ang karanasan sa Panginoon kasi espiritu siya eh. Lahat ito ay karanasan ng espiritu. Amen. After commanding us to walk as children of light, Paul inserts a parenthetical statement in Ephesians five nine regarding the fruit of the light. So ito naman, bago naman ito. No, fruit. Okay, of the light. <laughs> Paano mo tatagalugin yan? Fruit. Mga bunga ng liwanag. Amen. Bunga ng liwanag. Ang Panginoon ay liwanag. No? At sa pamamagitan ng liwanag, mayroong bunga. So ito namang mga bunga na ito ay ang iba't ibang aspekto ng karanasan sa Tres Unong Diyos. So, yan. So, merong tatlong bagay na binabanggit. Una, yung goodness. Ano yung goodness? Uh, goodness is the nature of the fruit of the light. Okay. Pangalawa, righteousness. Righteousness is the way or the procedure by which the fruit of the light is produced.
Okay, third, truth. Truth is the reality, the real expression of the fruit of the light. This expression is God Himself. Okay, so, ang Diyos mismo, nararanasan natin bilang liwanag. At mula naman sa liwanag, merong bunga. Merong mga bunga. No? So, na tatlong bagay yung binanggit sa atin. Okay. Goodness, righteousness, okay, truth. Mula sa fruit of the light. Okay. Bunga ng liwanag. So, anong meron dyan? Kabutihan, katwiran. No? At yung huli ay uh, okay. Okay, kabutihan, katwiran, at katotohanan. So, yun yung tatlo na tinatawag sa kabuuan na bunga ng liwanag, bunga ng liwanag, at walang iba kung hindi ang Diyos mismo. Okay. At hindi lang ang Diyos, ang buong tres unong Diyos. Amen. So it is significant that in speaking of the fruit of the light, Paul mentions only three things: goodness, righteousness, and truth. The reason is that the fruit of the light in, in goodness, righteousness, and truth is related to triune God. So, yun pala. Goodness, okay, righteousness, truth, related siya sa triune God. So, ito ay iba't ibang aspekto ng Ama, Anak, at ng Espiritu. Kasi pag sinabi natin triune God, yan ay tumutukoy sa Ama, Anak, at Espiritu. No, tapos yung iba't ibang aspekto ng triune God ay tinatawag naman bunga ng liwanag, sapagkat ang Diyos ay liwanag. So mula sa liwanag, dinadala tayo sa tatlong aspekto ng bunga ng liwanag. No? Tapos yung tatlong ito naman, uh, binabanggit sa atin, yung una, yung goodness, nature siya. Nature. Okay. Yung righteousness naman, procedure. Procedure, pagsasagawa. No? Yung isa ay kalik, yung una ay kalikasan, yung pangalawa ay paraan o pagsasagawa. Tapos yun namang truth. No? Ito naman ay expression, bunga naman, ah, ano, kahayagan ng bunga ng liwanag. Ang dami kasing terminology.
Para matutuhan mo yung termino- terminology, dapat i-pray read mo yan eh. Salamat, Panginoon. Ikaw ay tres unong Diyos. Ikaw ang Ama. Ikaw ang kabutihan. Ang kabutihan ay iyong kalikasan. Salamat din, Panginoon. Ikaw ang katwiran. Ito ang pamamaraan mo. No? Ito ay ang iyong paggawa. Di ba? Ikaw din ang katotohanan. Ikaw ang kahayagan, no, ng bunga ng liwanag. O, di ba? Pag pin- pinipray read mo, madali mo siyang ano, matandaan at nako-constitute sa iyo. Amen. Okay, so goodness refers <clears throat> goodness refers to the nature of the fruit of light. The Lord Jesus once indicated that the only one who is good is God Himself. Hence, goodness here denotes God the Father. God the Father as goodness is the nature of the fruit of the light. So natandaan nyo, kung familiar kayo sa Biblia, merong isang pagkakataon, sabi ng Panginoon sa bata na nagsabi, good teacher. Sabi niya, ba't mo ako tinawag na good? Iisa lang ang good. Yan ay ang Diyos mismo. Kaya sa buong Sansinukob, Diyos lang ang good. Pag hindi Diyos, hindi good. Marami tayong tinatawag na good. Oh, this is good. This very good. Oh, good. Di ba? Madalas ginagamit natin yung term na yon. Pero sabi ng Panginoon, iisa lang ang good. Yan ay ang Diyos mismo. Dapat mag-amen tayo dyan. Pag hindi ang Diyos, it's no good. <laughs> It looks good, pero kasi hindi siya Diyos, hindi siya totoong good. So, yun ang ibig sabihin. Kaya yung good dito, refer to God the Father. Siya yung nature ng fruit of light. So, yun yung una. Okay. So, notice that here, Paul speaks not of the work of the light or of the conduct, conduct of the light, but the fruit of the light, bunga siya ng liwanag. Fruit is a matter of life with its nature. The nature of the fruit of the light is God the Father. Siya yung nature, kalikasan ng uh, bunga ng liwanag. Pag sinabi mong liwanag, meron siyang bunga. Ang kalikasan niya ay goodness. At ang goodness ay ang God the Father, ang Diyos Ama. Pangalawa, okay, righteousness is the procedure by which the fruit of the light is produced.
Amen. So, in the Godhead, the Son, Christ, is our righteousness. He came to earth to produce certain things according to God's procedure, which is always righteous. Righteousness is God's way, God's procedure. Christ came to accomplish God's purpose according to His righteous procedure. Therefore, the second aspect of the fruit of the light refers to God the Son. So ito naman yung pangalawang uh, bunga ng liwanag, righteousness, na tumutukoy sa anak. No, na walang iba kundi si Kristo. Kasi sa Biblia, uh, si Kristo ay gumawa, no, isinagawa niya ang layunin ng Ama. At ang kanyang pagsasagawa ay ayon sa katwiran. No, kaya ang katwiran bilang bunga ng liwanag ay tumutukoy sa pamamaraan. Sa pamamaraan, no, na kung saan ito ay katwiran. Lahat ng gawain, lahat ng gawain ng anak ni Kristo nang siya ay naririto pa sa lupa ay mga bagay na makatwiran. Hindi siya gumagawa ng isang bagay na hindi ayon sa katwiran. Lahat ayon sa katwiran, makatwiran. At ang katwiran, ito ay ang bunga ng liwanag ayon sa pamamaraan ng paggawa. At yan ay tumutukoy sa anak, Diyos anak, na walang iba kundi si Kristo mismo. Tapos yung pangatlo naman, the truth. The truth is the expression of the fruit of the light. This fruit must be real. That is, it must be the expression of God, the shining of the hidden light. No doubt this truth refers to the spirit of reality, the third of the triune God. Amen. So, yun naman yung pangatlo. Ang pangatlo naman ay katotohanan bilang kahayagan ng bunga ng liwanag. At ang uh, kahayagan ng bunga ng liwanag, no, ay tumutukoy sa espiritu. Kasi sa pakahulugan, ang katotohanan, okay, ay ang realidad. Ang realidad. No? So ito ay ang kahayagan na walang iba kundi ang espiritu. Ang espiritu. So siya yung ikatlo sa Triune God, ang Diyos na Espiritu. Kaya kumpleto. Kaya ang ganda ng pagpapaliwanag kung saan sinasabi sa atin na ang fruit of the Spirit, fruit of the Spirit ay goodness, righteousness, at truth. At itong tatlong ito ay ang iba't ibang aspekto ng Tres Unong Diyos. Ama, Anak, at Espiritu. Kaya malinaw na ang ating Diyos ay Tres Uno. Sino ang ating Diyos? Ang Tres Uno. Tres Unong Diyos. Sino yung Tres Unong Diyos? Ama, Anak, at Espiritu. No? At nung binanggit ang fruit of the Spirit, tatlong bagay ang binanggit sa atin. No? Goodness, ang nature ng fruit of the Spirit na tumutukoy sa God the Father. So pangalawa, righteousness, katwiran, na tumutukoy sa gawain, sa paraan ng paggawa ng fruit of the Spirit na walang iba kundi ang anak, na walang iba kundi si Kristo. Pangatlo, ano, truth, katotohanan. At ang katotohanan, okay, ay may pakahulugan ng realidad. At ito ay tumutukoy sa espiritu ng realidad. No, kaya yan yung tatlong aspekto ng fruit of the Spirit. Amen. So malinaw na yan. Amen. Amen. So Ephesians five nine is the definition of walking as children of light. If we walk as children of light, we will bear the fruit described in verse nine. The fruit we bear by walking as the children of light must be in goodness, in righteousness, and in truth. The proof that we are walking as children of light is seen in the bearing of such fruit. Oh, so kung na, naalala nyo yung, yung charge na binigay sa atin. Uh, di ba dalawa siya? Yung una ay walk in love. So, puro love yung tinalakay natin noong nakaraan. Yung pangalawa naman, sabi niya, okay, walk as children of light. Kaya dito naman ang binabanggit ay ang fruit of light. No, ang bunga ng liwanag. Na kung tayo naman ay lumalakad sa liwanag, no, uh, nadadala natin, okay, bilang mga anak ng liwanag, tayo ay nadadala sa kabutihan, katwiran, at katotohanan. Ang lahat ng ito ay mga katibayan na tayo ay mga anak ng liwanag na lumalakad sa liwanag. No, sapagkat nakikita ang mga bunga, no, sa panahon ng ating paglakad sa liwanag.
So ano nakikita sa ating paglakad sa liwanag? Goodness. Goodness. At yung goodness na yan ay ang Diyos. Kung sinasabi ng tao, ikaw ay isang believer, lumalakad ka sa liwanag, napakabuti mo. Yung pagiging mabuti na yan, hindi good man, kundi goodness na kalikasan ng Ama. No? At sa paraan naman ng iyong paggawa ng mga bagay-bagay, nakikita ng tao ang katwiran. Nabubuhay ka sa katwiran, no? Lumalakad ka sa katwiran. No? At yan naman ay ang kahayagan ng anak, si Kristo. No? At mula naman sa iyong paggawa, nakikita ang realidad nakahayag dyan. At ito naman ay tumutukoy sa espiritu. Kaya yan yung definition o description ng isang taong lumalakad bilang anak ng liwanag. Tatlong bagay. Goodness, righteousness, and truth. Amen. Na kahayagan ng Tres Unong Diyos. Amen. So the divine light is the nature of God's expression. Thus, it is an expressive attribute of God. Revelation twenty-one twenty-three says, the city has no need of the sun or of the moon that they should shine in it, for the glory of God illumined it, and its lamp is the Lamb. Amen. So ano itong binabanggit dito? Ito yung syudad. Si, ano, ano city ito? Ito yung New Jerusalem. So ang New Jerusalem ay isang syudad ng liwanag. At ang liwanag dito ay ang kaluwalhatian ng Diyos. No, hindi niya kailangan ng mga natural na liwanag. Ang buong bagong Jerusalem, nagniningning, napakaliwanag dahil sa kaluwalhatian ng Diyos. No, kaya yung paglakad natin ngayon sa liwanag, no, ito ay isang uh, pagtikim, no, sa darating na bagong Jerusalem. Amen. O, ito naman. In the millennium, the light of the sun and the moon will be intensified. Okay, ito naman yung millennium. Ang millennium, ito naman yung one thousand years, no, na paghahari ni Kristo. No, sa panahon naman na yan, yung liwanag ng araw at ng buwan magiging malakas, punong-puno ng liwanag yung uh, isang libong taong kaharian na darating dito sa sangkalupaan. So ang liwanag dyan ay galing sa araw, pero hindi ordinaryo na liwanag ng araw at hindi ordinaryong liwanag ng buwan, kundi matindi, intensified siya. No? So yun yung situation sa millennium. Okay. But in the New Jerusalem, in the new heaven and new earth, there will be no need of the sun nor of the moon. The sun and the moon will be in the new heaven and new earth, but they will not be needed in the New Jerusalem. For God, the divine light, will shine much more brightly. Amen. <laughs> Kaya binanggit yung mga yan kasi ang topic natin ngayon ay liwanag. Liwanag. No? So ang Diyos ay liwanag. No? At tayo mga believer, dapat mga taong nananatili bilang mga anak ng liwanag na lumalakad sa liwanag. No? At yung bunga ng liwanag ay maging karanasan natin, maging kahayagan natin, maging pamamaraan natin. No? So, praise the Lord. So, ito na yung pinaka-conclusion, no? Na kung saan sinasabi na ang mga believer ay lumalakad sa pag-ibig, no? At lumalakad bilang mga anak ng liwanag. So, thank the Lord. Amen. Oh, Panginoong Jesus. Salamat, Panginoon, na tinuruan mo kami bilang mga mananampalataya, bilang mga anak ng Diyos, na dapat kami ay mga taong lumalakad sa pag-ibig at lumalakad din bilang mga anak ng liwanag. Panginoon, salamat din sa karanasan ng liwanag. Salamat din sa mga karanasan ng pag-ibig. Sa pamamagitan nito, kami ay maging ay mga anak ng Diyos, Panginoon, sa realidad. Salamat, Panginoon. Dalhin mo pa kami sa mayaman at malalim na karanasan ng pag-ibig at liwanag. Amen.